It's my life.
Lazy, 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 lazy.
It's my life.
<laughs> Andyan na pala kayo, mga ka-garden. Welcome po ulit dito sa ating vlog. And yun na, magandang umaga. <laughs> So, ngayon, yung mga seedlings na nasa likod po natin ay naka fully booked na po for the month of June. So hahabol po tayo ng pag-sowing para po sa katapusan or mga 20 to 25 of June. Sana'y makaabot. Meron po tayo ditong Calixto F1 again. Isusowing natin yan ngayon. Meron din tayong ito, ano to? Red Hot. Lahat ng binhi natin ngayon ay, tapos meron din tayong Diamante Max, yung kamatis ng East West. Then uy, nasaan na yung isang latang laba ko? Bakit nawala? Meron tayong papahabol na isang lata din ng sili sigang, yung laba F1. Naiwan ko ata yung binhi. <laughs> Hindi napasama yung lata. So, yun po yung papahabol natin hanggang sa 25 to katapusan ng June. Kasi itong nasa likod natin, sana umabot ng June 10, kundi naman ay sigurado 15. 15 na yung kamatis, sigurado ako aabot yun. Mas mabilis kasi yung kamatis eh. Si sili tsaka si talong baka abutin tayo ng June 15 bago natin ma-dispose. So yun lang po yung ating mga update ngayon dito po sa ating seedling nursery. Meron pa po tayo dun sa kabila hanggang dun sa isa pa na area. So limited lang kasi yung ating space. Wala ho tayong sariling lupa, sariling lugar or malawak na lugar. So limitado din po yung capacity ng ating nursery. So sa ngayon ata nasa mahigit mga nasa lapit-lapit 500 seedling trays lang po yung ating capacity. Pero hindi nga po abot kasi nga po medyo limitado nga po yung space. Yung nga po, limitado nga po. <laughs> <laughs> So sana sa mga tumutulong sa atin at saka sa mga nagkakagusto sa ating mga seedlings, wag lang ho sa may-ari. <laughs> Sa seedlings lang ho kayo magkagusto. Sana ho itangkilikin nyo lang ho palagi yung ating nursery. So, praise the Lord at aalagaan ho namin ng maayos yung inyong mga seedlings dito bago namin i-dispose sa inyo. Ngayon ho ay merong konting problema sa ating talong seedlings. Medyo tinamaan ho siya ng sobrang init. Pero we're trying our best, but trying our best <laughs> na ito po ay ma-recover. So hopefully by Friday or Saturday, pwede na po namin ma-deliver to. Actually ngayon po ay pinipriking ko na siya. Actually, tawag doon pala ay thinning, no? Or replant. Yung mga medyo malaki yung damage ay tinatanggal ko na. So abang-abang na po sa mga mahilig mag-abang dun sa free gives. <laughs> Malapit na po yung ating mga free gives. So tatapusin ko lang po yung ating replanting sa ating i-deliver na Calixto F1. Then after po nun, yung maiiwan ho doon ay magiging free gives na po. Para naman ho bilang pasalamat sa mga gustong magtanim, pwede na ho kayong mag-abang kung kailan ko po ipopost yung ating free gives. <laughs> So yun lang po. And thank you, thank you po sa ating lahat. And God bless sa atin po mga ka-garden.